Isang retiradong general ang naglabas ng kanyang saloobin at talagang diretsahan. Diretsahan niyang pinagsabihan si Senator Ping Lacson. Tinanong pa nga siya eh, "How much?"
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo ngayon pong araw na ito? Muli, nagpupugay po ang inyong yayamanin, sexy at suwabeng komentarista dito po sa YouTube. Ronnie Ramos po at nag-aanyaya. Join me until we end this is episode for today. Isa hong retiradong general, a brigadier general, retired, ang hindi ho nakapagpigil at kinastigo ito pong si Senator Ping Lacson dahil do sa kanyang anilay mga obvious na mga paggalaw. Ano ha, kaugnay po dito sa usapin ng witness na si Philippine Marines is Technical Sergeant Orly Guteza. Pakinggan po natin ito. Panoorin po natin muna ito.
Kung meron po tayong mambabatas, mayroon tayong mambabatas na gustong pagtakpan ang mga may kasalanan, yan po in cahoots, bayad din po yan. Kaya ikaw, Senator Ping, how much? How much do you value the truth? Pinapakialaman niyo yung mga testigo, hindi niyo naman mga witnesses yung mga testigong yan. Yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Testigo laban sa mga magnanakaw. Hindi niyo yan testigo dyan sa Senado. Resource persons niyo po yan. Kung may mali sa notaryo, tirahin niyo yung notarial law, hindi yung testigo. Kung merong mga nagnunotaryong hindi pala sila nandoon at sila pumipirma, yun ang tumbukin niyo. Hindi yung testigo na naglalahad ng katotohanan.
Ayan. Malinaw. At marami ang nakikisimpatya dito po sa saloobin na ito ni retired Brigadier General Garcia. At tama naman, tama naman, sapagkat unti-unti na, marami na nga ho nakakapansin eh. Unti-unti na yatang nawawala yung usapin ng investigasyon. Asa na po? May mga naimbestigahan na ba? May resulta na ba? Yan. Meron talaga hong gustong mangyari ng lahat ay maparusahan ay yung talagang utak sa lahat ng kawalanghiyaan na ito. Yun mismong utak dito po sa walang patumangga na korupsyong nagaganap.
Nakakahiya na tayo sapagkat ito na ang itinuturing na pinakamalaking issue o usapin ng korupsyon dito ho sa Pilipinas. Na ang akala ng marami ay yung panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Este Ferdinand Marcos Sr., ano ha, yung tatay. No? Eh, hindi pala. Mas matindi etong ngayon. Eh, sa tingin ko, nung araw, talaga namang walang korupsyon sa panig ng ama. Ano ha? Naniniwala ako doon. Pero nangyari lahat ng yan, maaari nung panahong ang Pangulo o dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ay unti-unti nang nagkakasakit at namamaniobra ng mga tao sa kanyang paligid. But during his time, palagay ko, hindi na eh. Hindi nila kayang gawin yan eh. Kaya nga maraming naging accomplishment ang dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Kumpara sa anak nito ngayon, na 3 taon na sa pwesto, naubos na ang trilyong pisong halaga ng salapi o pondo, wala pang napatunayan. Daan-daang bilyong piso ang ginastos sa flood control projects and yet, lalo tayong binabaha. Ngayon, may mga taong naglakas loob magsalita. Pero patuloy nilang dinidiscredit. At tama. Bakit ang inaaway ninyo ay yung testigo? Bakit ang inaaway ninyo ay si Guteza? Di ba ga? Bakit? Gusto ninyong sirain ang diskarte at sirain yung kanyang kredibilidad at hanggang sa mawala na ang usapin na ito, tuluyan ng maglaho itong si Guteza bilang isang witness. At pagkatapos ay ano, mawala na rin ang mga kasong isasampa laban dito sa mga nakaupo ngayon, lalo na dito kay Tambaloslos. At ang masakit, itinuturo din ng ilang mga eksperto at nakakaintindi na hindi lang si Tambaloslos, pati na ang presidente ng Pilipinas ay meron ding malaking kasalanan dito sa bagay na ito. Kaya tanong, paano nangyari ito? Tama nga ba ang sinasabi ni Retired Brigadier General Garcia, Senator Lacson, na may binabanggit siya sa umpisa ng kanyang sinasabi na bayad din? Kaya minsan tuloy iniisip namin, totoo nga kaya? Gaano kaseryoso itong si Senator Lacson na hindi siya gumagamit ng PDAF? Napatunayan naman natin talagang hindi. Pero saan siya kumukuha ng pondo na kailangan niya?
Hindi kaya doon sa mga taong dahil dating pulis, <laughs> di ba? Sanay sa kotong. Abay, baka magaling mangotong. <laughs> Dahil nagtatanong lang. Kasi kung pagbabasehin mo yung sinasabi ni retired Brigadier General Garcia, oh, eh, hindi ka nga gumagamit ng, di ba ga? Hindi mo nga ginagamit ang iyong PDAF, hindi mo nga ginagamit ang iyong pork barrel, hindi ka gumagamit ng perang galing sa gobyerno, pero nababayaran ka naman. That's something worse. Sapagkat nakataya dito ang dignidad ng ating mga kababayan at ang iyong integridad sa kabilang banda. Kaya if I were you, hindi ko na babalakin bumalik sa Blue Ribbon Committee bilang chairman. Kasi marami namang nakakahalata talaga, Mr. Ping Lacson. Ha? Ayaw niyong makulong itong si... Gumagawa kayo ng paraan para hindi makulong itong si Ferdinand Martin Romualdez. At lahat yan, ginagawa ninyo para makalusot. Kaya naniniwala kami na talagang matibay, ha? Matibay na witness itong si Philippine Marines Technical Sergeant Orly Guteza. Naniniwala ang marami. Kung kaya't kailangan ninyong sirain ang kanyang kredibilidad at pagkatao. Kung kaya pinipressure ninyo itong si Guteza para lumabas, mag-resurface at lumabas sa harap ninyo. At magsabi para mautusan ninyo. No. <laughs> Hindi uubra. Matalino ito. Matalino si Guteza. Kaya hanapin man ninyo kung nasan si Guteza, <laughs> ay malaking problema ninyo yan. Oo. Colonel Ariel Querubin, sir, magandang umaga po sa inyo. We've been together with former mayor and the only tunay na leader, ano ha, Edward S. Hagedorn in Puerto Princesa City. Maybe hindi nyo na ako naaalala. Sapagkat ako yung humahawak ng istasyon ng radyo ni Hagedorn. At hinahangahan ko ang inyong paninindigan. This time, bilang isang retiradong opisyal ng Philippine Marines, retired, I think he's also a retired Brigadier General, something like that. No? Or Colonel Ariel Querubin, sir. Hayaan na ho natin si Guteza. Siguro ay maaaring pinagbigyan lamang ninyo ang tawag sa inyo ng inyong comrade. Pero Sir, para sa bayan, hayaan po nating manaig ang katotohanan. Ha? Hayaan ho ninyo si Ping Lacson. Hindi naman ho yan Marines eh. Ha? Siya po ay pulis. Di ba ga? Pulis ho yan. Ewan ko lang dati, pero alam ko pulis si Ping eh. Oh. Hindi ho siya naging hindi siya naging Marines, ano ha, nakagaya po ninyo. Kaya mabuti na lang at merong isang retired Brigadier General Garcia. This is a challenge for you. It's a challenge for you. Former General, now Senator Ping Lacson. This is a challenge for you, Senator Ping Lacson. Kung hindi mo mapagbibigyan, ano ang maitatawag sa iyo? Kung hindi mo magagawa ang sinasabi ng mga kapwa mo general, ay di ano ka? Tinatanggap mo ba na ikaw ay nababayaran? E aminin mo ba sa pamamagitan ng gawa na ikaw ay binabayaran nitong sina Tambaloslos ngayon alam naman ninyong lahat? Ikaw, for example, yung bang ginagawa mo dyan sa Senado ay magkakaroon ng effectivity o katibayan or magiging mangyayari ba yan kung hindi yung pipirmahan ng Senate President? Natural, hindi. Hindi ba? Natural, hindi. Ang iyong panukalang batas, yan ba ay makakasampa sa BICAM kung hindi yan pipirmahan ng Senate President or ng presiding officer? Palagay ko, eh, pagka mga ganyang Republic Act, eh, it's the Senate President who need to sign it. So, ibig sabihin, lahat ng ginagawa mo, alam ng pinuno mo. Di ba? Sa madaling sabi, lahat ng ginagawa nitong mga binanggit na mga 17 congressman na ito, kasama itong si Zaldy Co, ay alam nitong si Ferdinand Martin Romualdez. And more so, ang ginawang ito ni Martin Romualdez ay alam din ng presidente ng Pilipinas. Chain of command. Come on. Don't you really get it? <laughs> If you don't, damn. Tama sabi, mag-resign kayo lahat. Wala kayong silbi. Nabudol ninyo ang taong bayan.
Maraming salamat ho sa inyong lahat, mga kaibigan. Isa na naman pong edisyon ng Dagundong ating pinag-usapan ngayon pong araw na ito. Salamat po ng marami sa patuloy po ninyong pagtangkilik sa ating pong programa. Hayaan po ninyo, hindi po tayo titigil. Lahat po ng ito ay gagawin natin para sa inyo. Patuloy tayong manggigising ng mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.